Yan, magandang hapon mga ka-hunter. Bali, nandito tayo ngayon sa ating munting palaisdaan. Dito sa aking kapatid. Bali, pumunta tayo dito para maka-experience ng ating mga pamangkin at mga kapatid manghuli ng tilapia. Ayan mga ka-hunter, oh, napakaraming laman itong palaisdaan ni nakakaputol. Ayan, bali try natin kumakahuli tayo sa ganitong karaming isda. Ayan, humagis na tayo mga ka-hunter. Nako, basic lang mga ka-hunter para sa ganito humuli. Napakadali oh. Ayan mga ka-hunter oh. Easy lang makahuli. Sarap mamingwit pag ganito karami ang nahuhuli mga ka-hunter.
Ang laki ah.
Oh. Ayan, bali huhuli tayo ng pangulam at saka pang bigay na rin sa mga tropa natin mga ka-hunter.
Oo, kanina.
Oh. Ayan oh. Medyo five fingers na rin siya kalalaki mga ka-hunter. Pwede na siyang pangulam mga ka-hunter. Oh. Yan, napakasarap ng experience pagkasama ang pamilya sa pamimingwit. Yan ang aking kapatid. Yan ang gustong gusto makahuli. Oh. Kanina pa yan nagtatry. Pero makahuli na ito dito sigurado.
Okay, pink.
Ginandaan ko ng pain yan eh para makahuli siya. Yun na, nakahuli na nga. Yan, sobrang saya niya dyan mga ka-hunter. Oh. Yan na. Pwede na rin to. Yan oh, ang aking kapatid. Uh, pamangkin. Sobrang saya nila mga ka-hunter. Ayan oh, lahat sila gusto makahuli mga ka-hunter. Nag-uuna sa ating pamingwit. Oh, yun, nakahuli ng aking panganay. Nako, napakagaling din pala nito. Ayan oh, malaki na ang nadali niya. Ah, mga pang walong piraso na waring na nahuhuli natin yun mga ka-hunter. Oh. Ang bubuhay niyan mga ka-hunter. Oh, yan. Ang ating na mga nahuli. Oh. Yan oh. Five fingers na ito mga ka-hunter. Oh. Sarap ng pang-ihaw.
Yun, ang laki!
Yan naman ang aking pamangkin, oh. From Batangas pa yan, mga hunter.
Grabe naman si Gab.
Napakagaling na atigab. Humuli. Yan, oh.
Ang laki, ang laki, ang laki, ang laki.
May lahing hunter talaga ang aking mga pamangkin, oh.
Ang galing ni Gab.
Ang tataba. Ayan, ang aking pamangkin.
Yun, may huli na naman si Mariam.
Yan, ang aking pamangkin na namang isa. Ang, ang Ate Kim. Nakahuli din si Ate Kim, oh. First time lang, kaya <laughs> tuwang-tuwa siya. <laughs> First time sa talambuhay niya nakahuli ng tilapia mga ka-hunter. Oh. Ayan oh. <laughs> Ang sarap daw sa pakiramdam. Yan, nagtry na naman ang aking kuya. Ang ating taga-video mga ka-hunter. Oh. Ayan oh, basic din lang. Dugong hunter talaga itong mga ito. Uh. <laughs> Ayos na rin.
Kahit kainitan ng araw. Nako, ito ang aking bunso. Ito talagang hunter na hunter oh.
Saan tayo?
Kung dumiskarte talaga, hunter ito mga hunter oh.
Daw.
Maliit pa yan, ay talagang hasang-hasa na sa paghuli ng isda oh, mga hunter oh.
Yung may huli, ang laki huli, J M! Ang laki niya huli, J M!
Tingnan mo naman oh. <laughs> Malaki pa ang nahuli niya.
Ang laki huli, J M!
Pulang-pula na ang buntot nito mga hunter oh. <laughs> Ayan, kukunin agad ng aking kapatid eh. Napaka-supportive na kuya.
Ang laki huli, J M, oh!
Si Kuya Ayan. Yan.
Panisay!
Oh, siya ang tagatanggal ng mga huli ng kanyang mga pamangkin.
Ay!
Dugo ng kamay.
Ang galing niya, Ate Lihay!
Yan na naman, nakahuli na naman si Ate Miel.
Ang galing niya, Ate Lihay!
Ah, si Ate Lihay pala, nakahuli oh.
Ito, ba?
Galing ni Ate Lihay.
Yun lang kang huli sa kabila.
Talaga namang magagaling ng huli itong mga to.
Yun na! Ang laki niyan, Mel!
Yan, bali nandito na naman si
Ang laki niyan, Mel! Ah! Madadala si Mel eh!
Ate Miel oh. <laughs> Oh, talaga supportive din ng kanyang mama. From Batangas yan mga hunter. Mga nagbakasyon lang nitong Holy Week. Ayan oh. Swerte. Yan ang gustong-gustong <laughs> makahuli ng malaki.
Dito, meron na.
Hindi siya pagbigyan ng malaki si ate.
Oo, meron yan. Yo.
Baka makahuli na ngayon yan.
Hindi kasi ganun. Naayos ni ko ay.
No, ayaw talaga.
Gabi ko na daw.
Medyo inaalat. Yan ang ating kapatid, si Wilmar.
Ba't ang igsi niyan?
Yan.
Mahaba yun ay. Yun ako na si Mel.
From Batangas din yan, Santo Tomas. Yan. Yun, nakahuli si Ate Miel. Tinuturuan ng kanyang unika iha. <laughs> Si Ate Gab.
Daw? Gab, gab, dito.
Pero magaling din kahit first timer eh, nakahuli din oh.
Okay, Gab, okay, Gab.
Napagaling din ni Ate Gab. Yan oh.
Kanina pa ito nangangawal talaga.
Tinuturuan pa ng kanyang daddy.
May huli na.
Yan, shout out mga ka-hunter. Maraming salamat nga pala sa walang sa... Ayun, nakahuli na naman si Ate Gab oh. Pwede na. Pwede na rin yan. Sama na yan mga ka-hunter. Yan, maraming salamat sa ating mga followers at sa mga bagong followers mga ka-hunter. Ito na mga ka-hunter yung ating mga nahuli oh.
Kilo kaya yan? Ang dami.
Marami din, mga isang timbahin ito. Gagaling huli ng aking mga pamangkin mga ka-hunter. Yan, kikiluhin natin kung ilang kilo ito ang nahuli. Ilang minuto lang pinambis ito mga hunter. Oh. Ang dami kagad. Nako.
Sam sampu lang.
Ang dami pala oh. Sampung kilo yun mga hunter. Oh, bigat. Yan, maraming salamat mga hunter. Bali, nag-prepare din tayo ng pang-ulam oh. Prito ang ating lulutuin mga hunter. Yan, maraming salamat po at God bless mga hunter.